Good morning mga sisilab. Kahapon 'di ba nag-aro, nag part-time job tayo. May binigay po yung customer. Ito. Kasi nagagandahan siya sa kanta natin, <laughs> charot. Nung narinig niya, nagbigay siya ng ano. Ayan, pagkain daw to. Ayan, unboxing natin. Ito siya, mga sisilab. Iwan ko kung anong pangalan ng pagkain na to. Ayan, oh. Kurumi. Kurumi daw siya. Parang ano siya, mga sisilab, yung parang malagkit na dinurog tapos inano siya ng ano, yung parang katulad din sa atin. Anong pangalan yan? Parang malagkit na, parang may kapareho sa atin mga sisilab. And then ito din binigay niya. Ayan. Castella. Ayan mga sisi. So itry natin, tikman natin to. Castella yung pangalan niya. Para siyang cake. Ayan, cake yung dating. Tapos may kasama pang ano. <laughs> Ano kaya to mga sisilab? Yung ididikit sa ano yata to, yung salamin. Ayan o, tingnan nyo. Napaka-cute mga sisi. So buksan natin yung mga pagkain na binigay niya. Ayan. Ito muna. Tikman natin. Ayan. Nakabalot pa siya ng ano. Parang ano siya oh. Ayan, nakabalot pa. So, buksan natin mga sisilab. Ayan siya. Pagkain siya mga sisi. So, ito daw silupin. Hindi siya silupin. Pwede daw itong kainin kasi hindi siya matatanggal dito sa ano, sa nilagyan. So, pwede siyang kainin mga sisilab. Unique, di ba? Yung silupin na ano, pwedeng kainin. Itadakimasu. Mm. Mm. Tapos yung silupin, ewan ko kung silupin ba to. Hindi ko alam. Natutunaw siya sa loob ng bunganga mo. Amazing, mga sisilab. First time kong kumain na pati yung ano, yung balot niya nakakain. Grabe, di ba? Japan lang to, mga sisilab. Mmm. Parang may peanut sa loob. Yummy. Ito naman yung itry natin, mga sisilab. Buksan natin kung anong lasa niya. Ayan.
Wow! Wow, wow, wow! Nakalagay siya sa ano? Ay, baliktad. Ayan siya. Wow! Ay, may silupin na naman siya mga sisilab. Ewan ko kung maka, baka makain na naman to, yung ano, yung nakabalot na silupin. Makain ba? Ay, hindi pala. Pwede siyang tanggalin. Ayan, tikman natin. Wow, sana all. Mayami. Yummy, yummy yung ano natin. Ganyan yung itsura niya mga sisilab. Kung ano yung itsura sa picture, ganon din yung itsura sa ori personal. Mm, masarap. Masarap siyang kainin. Yung i-partner mong inumin is tea. Tea talaga mga sisilab. As in tea. Hindi siya pwede ng Coke. Tea talaga yung ano niya. Yung i-partner mo na inumin. Sa Japan kasi yung Coke parang hindi siya hindi siya ano, hindi siya pwede sa mga matamis talaga. 'Di ba sa atin puro Coke ang ano natin. Pero dito tea talaga yung masarap. Ayan, super yummy. Oh. Yummy ng pagkain.